Ito po ang isang ano, no, uh, just my thesis for today, based sa experience ko po, ito po yung biblically disciplined life. So meron po akong seven uh, ano, no, uh, aspects ng buhay na magbibigay ng pagbabago sa atin. At ito po ang itsura niya. Napag-usapan na po natin ang self-control. We will go through the next six bits: obedience to God, regular prayer and meditation or devotional, studying the Bible and obeying the Lord. Of course, in number two, connected siya, fellowship with other believers, li- living with integrity, serving others, and perseverance in the faith. Pag-uusapan po natin quite quickly kung ano po ang nagagawa ng biblically disciplined life. Ngunit ito po ang dulo niyan, tagumpay. Sabi mo sa, taga, sa katabi mo, tagumpay. Kung may katabi ka. Sabi mo sa sarili mo, tagumpay. Okay? Taas mo ang kamay mo, sabihin mo, tagumpay. Tagumpay ang ibibigay ng biblically disciplined life sa'yo. Maaring sa tingin ng ibang tao, hindi ka tagumpay. Ngunit alam mo sa sarili mo, by your faith, the persevering faith that you have, tagumpay ka. Pag-uusapan po natin yan ng mas malalim in a bit. So, we will go to obedience to God because we have talked about, you know, uh, discipline. Diba? So, sabi po ng Panginoon, if you love me, keep my commands. Ibig sabihin po nito, kung mahal natin, agap, may agape tayo sa Panginoon, we love God unconditionally, we will obey His commands. At sabi po sa First John chapter uh, four, because His commands are not burdensome. So, napaka-importante po na pag sinunod natin ng Panginoon, dahil ito po yung magbibigay ng pagbabagong buhay sa atin. Uh, huwag kang magsinungaling, di ba? Uh, huwag kang mataranta. Do not be anxious about anything. Huwag kang ma-pressure. Sabi niya, mag-pray ka. So, ang dami pong tinuturong practical ng umiwas ka sa mga maling mga tao. Huwag kang uh, maging parte ng mga troll, yung mga barkadang troll. Umiwas ka sa mga taong sinungaling. Huwag kang magpadala sa kagustuhan ng mundo. You know, naalala ko po yung isang article na nabasa ko na ano, uh, isang napakagandang kapamaraanan kung paano mamumuhay ang isang single na lalaki. Uh, and this is actually taken from Japan, yung minimalistic perspective. So itong lalaking ito, nakatira siya sa isang studio apartment. Meron lang siyang ano, no, dalawang long sleeves na puti, meron siyang isang black suit, meron siyang dalawang socks na black, uh, meron siyang inner shirt na dalawa rin, meron siyang of course yung uh, uh, ano niyan, sapatos pampasok na isa. At pag tinignan mo ang kalinisan ng kanyang uh, studio apartment, ang ang linis tingnan, maaliwalas. So meron siyang laptop, yun lang, wala siyang T V, meron siyang bed, meron siyang utensils enough for him. And what is amazing about this philosophy, hindi yung minimalistic philosophy. Kung hindi, tanggap niya na siya ay nabuhay sa mundong hubad at aalis siya sa mundong itong hubad. Wala siyang mabibitbit sa kabilang buhay.
The concept is so powerful that you can live literally sa isang suitcase at hindi ka heavily invested doon sa clutter ng mundo. So, sinasabi niya na ang kanyang perspective about minimalism is not only an uncluttered lifestyle, hindi masyado ka maraming binibili o masyado ka maraming uh, ginagamit, kung hindi, sinasabi niya kahit yung isipan niya, uncluttered. In other words, there is zero or some that might bother him in his mind, pero uncluttered ang kanyang isipan dahil wala siyang materialism, wala siyang desire to prove anything. He is there to live. Yun nga lang, syempre, because this is uh, ano, no, a worldly philosophy na namumuhay siya on his own without hurting other people, without stepping on other people. So happy siya doon sa ganong klaseng lifestyle. Now, obedience to God will give you that perspective na tayo ay walang pag-aari sa mundong ito. Na ang lahat ng binigay, ang lahat ng tinatamasa natin, the power that we have to produce wealth comes from God. The breath of life that we have comes from God. So nagkakaroon tayo ng grateful heart. Tuwing gigising tayo sa umaga, nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Hindi natin hahanapin yung cellphone natin agad-agad kung hindi meron tayong momentary uh, ano no, awestruck wonder moment before God, and we say, "Thank you, Lord, that you have given me another day to live." Diba? Kung may asawa kang katabi mo, nakita mo yung asawa mo, kahit naghihilik yung asawa mo sa tabi mo, "Thank you, Lord, at mapagmahal ang asawa ko." At tinignan mo yung anak mo, nakita mo yung kwarto niya, ang gulo-gulo ng kwarto ng anak mo, pero thank you, Lord, dahil buhay ang aking anak. You have that innate gratefulness. Kasi sabi ng Panginoon, rejoice, give thanks, and pray unceasingly. Kung susundin lang natin yung tatlong bagay na yun, maging maligaya ka araw-araw, punong-puno ka ng kagalakan, magbigay ka ng pagpapasalamat sa lahat ng bagay na maaring meron ka, di ba? Para hindi mo tinitignan kung ano yung wala ka, kung hindi nagpapasalamat ka at naha-highlight kung anong meron ka, at ikaw ay nananalangin, then that will be more than enough. So it changes you. It gives you a better perspective of life. Nawawala yung pagiging maangas, magiging maalalahanin, nawawala yung pagiging mareklamo mo, nawawala yung panahon mo ng pagtitingin sa ibang tao because you are more concerned about other people's life because you want to see other people fail.